Ang laki na po ng apoy.
Patulong po ng bumbero dito sa may Manggahan, Villa Crucis.
Kung sino man po yung ano, yung makakapanood nito, pa suyo ba sa mga bombero, patulong naman po dito sa may Villa Crucis. Sa may bandang court po.
Daan sila ng Eusebio Place four, sabihin mo kuya.
Sa may bandang ano, Bliss four po, yung daan.
Papunta na lang daw. Saan galing? Ano? Pwede naman sila dito eh. Ano yung ano? Wala, nakabot na gani. Ang tagal naman ng ano nila. Alam mo na.
Kakalat talaga yan.
Nakakatakot din dito. Mamaya biglang umano dito sa atin, ano?
Hindi na naabot.
Tagal naman ng barangay, guys. Tawagan ulit.
Ito po yung ano, P C I S T.
Si I S P.
Ito po yung sunog. Sa may bandang court po ng, ka, ng ano, Villa Crucis.
Manggahan!
Ubus talaga yan.
Mga tangki. Hindi pa sila nag-aano dito, oh. Hindi pa sila naka-ano dyan? Parang hindi nila alam yung mga yan. Walang nakalabas eh, no?
Nagsabugan na yung ano. Nagsabugan na yung ano. Ano, tabi tayo dyan. Ang laki. Malapit lang natin.
Hoy! Dito, natingin ko lumapit ang ano dito.
Nandiyan na yung mga bombero. Tangke yun, tangke. Tangke ng gas. Dito na yung mga bombero. Pakibilisan po. Pasok, pasok! Hindi, wala naman dadaanan. Doon talaga yan. Tapos papunta doon. May, may hose naman yan eh. Di na, ubos talaga yan. Pag di yan inano, inagapan. Ubos talaga yan. Dikit-dikit yung bahay dyan eh.
Wala na, sabi, ano na, pumutok na yung ano.
Tama na yan, kaya yan. Kaya yan, personally.
Ito yung Carnation. Sa may baba.
Kumalat na dun, oh.
Ito yung P C I S T, oh. Ay, sa may mismong court mismo. Sana may pumasok pang ibang ano, bombero, kulang. Tangina.
Kala ko dito kasama mo sabay tayo.
Mga gasol yun.
Akala ko dito na mo bakit kasama. Akala ko sasama tayo. Pupunta niyo kami.
Oh, sa court to, sa baba, sa may gang, sa may Villa Crucis.
Pero, dapat di ba marami na sila? Natulog din nagtala. Kanina pa may mga tao dyan? Yung daan, daan. Andun pa eh.